What's up guys? Nandito kami sa Dingalan. Kasama ko si Tide. Ayan. Ah, ito. Papunta kami sa Dingalan. Ayan, ayun ang kalsada. Uh, pakita ko sa inyo yung bundok na maganda. Na yung ulap ay halos na kasayad na sa bundok. Oh, maganda. Yan naman umuulan. Dito hindi. Buti nga dito hindi umuulan kasi pag umuulan, patay ang hanap buhay. Hindi kami makapagbababa ng aming uh, paninda. Eh yung paninda pa naman namin hindi walang mabasa. Pag nabasa, malulusaw. Kaya kailangan wag uulan. Ayan. O yun, no? Doon lang umuulan sa, uh, sa taas. Dito wala. Meron man, ambon-ambon lang. Pero doon sa gawi doon, ayun, may sikat yung araw. Ayan, ang bayan ng Ligaya. Ligaya, Gabaldon, Nueva Ecija. Ayan, oh. Ganda ng bundok. Bahan mo nga tayo. Ayan. Tayo ng aking uh, camera. Gagalingan mo tayo. Susweldo kita riyan. Seven days and thirty days in one month. Yung sahod.
Ah.
<laughs> May sahod ka sa akin tay. Kaya basta gagalingan mo video ha. Ipe-payroll na kita ngayon. Simula ngayon sa araw na ito, ipe-payroll na kita sa aking uh, opisina.
Yan na.
Ayan, ayan, ayan. Sama mo si Junior. Ayan. Ayun, bago. Medyo umaambon-ambon na. Ayan, oh, ganda ng bundok. Bundok na maaliwalas. Ayan, oh, ganda. Ganda ng view, oh.
Ayan o. Lakas ng ano ng ano. Pababa.
Ayan, oh.
Yan, kita yan. Ayan o.
Ambon pa rin yun, eh. Ah, yung ano yun? Yung init ng lupa.
Oo.
Init pa ng lupa o.
Oo, umuusok.
Yan yun.
Kala ko tubig.
Init ng lupa yun.
Oo. <laughs> Karayo.
Kala ko tubig yung pababa.
Ano yun, yung Falls, parang falls, gano'n.
Oo.
Hindi naman. Pwede yun.
Oo, oo, oo.
Ah, singaw. Singaw ng lupa.
Singaw yan.
Ayun, oh. Ayan, dito tayo sa Senior Francisco. Ayan, dito tayo, paakyat na tayo sa bundok ng Dingalan. Basta tatandaan mo tayo, ang sahod mo sa akin tuwing katapusan. Dahil ang sahod ko ay seven days in thirty days in one month. <laughs> Mamaya, pwede ka nang bumali sa opisina ko, pumunta ka. <laughs> Pwede ka nang pumunta sa opisina ko.
Oo.
Oo, Sabado eh.
Uh, Sabado ngayon eh.
Yun pa.
Pwede ka nang pumunta sa opisina ko.
Ang balik ko lang kala, ang balik ko lang Merkules.
Oo.
Sa inyo, sa kanila Sabado.
Ayan. Ang opisina ko bukas hanggat hindi nagsasara.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Ayan.
Oo, yan ah. Nabidyohan pa yung babae.
Eh, pa.
Ayan.
Ate.
Dito tayo. Makikita natin ngayon kung ano itsura nung dinadayo rito na uh, Gabaldon uh, place, yung paliguan.
Diyan na ba yun? Diyan na.
Oh, ito na yun.
Yan ba yun?
Oh, hindi pa. Ay, sa gawi pa ron. Makikita natin ngayon kung malakas ang tubig. Kung malakas ang agos.
Okay.
Bundok oh. Gagaling ako video side ha. Ito marami ditong ano eh, Dingala. Ganun. Yung, oh, yung, yung parang manok na kulay itim.
Mga hayop.
Yung, oh, yung maingay.
Ah, Black Knock.
Oo, yan.
Dingala, pagkatawag.
May lahat.
Ayan, tayo. Ayan, tingnan natin yung may naliliguan dyan. Kung may naliligo. Ayan yung mga rider, oh, basa.
Mga, mga, naman.
Ay, mga agos ng tubig, oh. Galing sa taas.
Yun, yun, yun.
Galing bundok yan, yung tubig niya yan.
Oh.
Oh. Ayan, oh.
Hindi, wala dito. Ako, itim ang tubig yun dito sa baba.
Tingnan mo nga.
Galing bundok yan, tubig yan.
Ito, maliligo.
Ayan, oh. Oh, lakas, oh.
Eh.
Oh.
Ah, wala naligo.
Walang naligo. Oh, ah, ayan,
Meron.
Wala, wala.
oh.
Meron pa rin oh.
Ayan, oh.
Pagtiyagaan na lang.
Lakas. Ayan, oh.
Na, naanod ang bako.
Ako, pag naanod yung bako, sayang. Baka maanod yung bako. Bakit ayaw iahon yun?
Anod na yun.
Ayan, nandito na tayo sa bayan ng Dingalan. Ay, Gabaldon pala. Ayan, oh, Gabaldon, Pasalubong. So, dito yung bilihan ng mga bato. Ayan, oh. Mga bato na pan-design.
Rice stone.
Oh, ayan, oh. Dami rito, oh.
Yan ang tinatawag na rice stone. Oo.
Pag dito kayo bumili, mura. Pagka sa bayan na, eh, mahal na. Yun, sa taas, may liwanag, eh. Oh. Sikat ang araw.
Wala, maaraw na sa Dingalan eh.
Ayan, oh.
Ayun, maaraw na doon. Dingalan.
Araw na sa Gabaldon. Gabaldon, Dingalan ka ng Dingalan.
Hindi, sa ano, hindi.
Gabaldon na to eh. Ang Dingalan, lagpas na tayo. Ayan, oh, sikat na yung araw. Ito yung dinarayo na Stone Age. Tawagin ito. Yan, pinaliliguan ng Stone Age.
Na, liguan din pala yan dyan.
Oo, swimming pool yan eh.
Ah, swimming pool?
Swimming pool na yung tubig galing sa bundok.
Ah,
Apat na swimming pool na gano'n. Yung tubig, ah, diretso yung tubig na nanggagaling sa bundok. Dito tumatapon. Ayan, dyan tumatapon yung tubig. Ayan. Ganda ng daan. No? Yan ang kaibahan ng pagka-espalto yung daan, eh, no? Walang, ano, walang pagkakit.
walang alon-alon.
Oo. Pagka simento, para ka nagdadaan sa rough road, eh. Pero pagka-espalto, tahimik. Daan. Ito, maambon-ambon pa rin.
Kumay-kaway ka naman, Tay. Kita mo naman yung sarili mong gano'n.
Oo.
Para baka may makakita sa yung ano eh, uh, celebrity. Artistahin to ah.
Oo.
Pwedeng pampakain sa pating. <laughs> At least artistahin.
Oo.
Oh.
Pagkain lang ng patay.
Kaya pagpakain sa pating, saka sa buhaya.
Oo.
Junior.
<laughs>
Pero sa pelikula lang naman.
Oh, sa pelikula na.
Oo, hindi sa totoong buhay.
Hindi sa totoong buhay. Ang mahalaga, artistahin.
Oo.
Kaysa naman sa hindi ka artistahin.
Sabi nga, eh,
Ito ang huling bayan ng Nueva Ecija, ang Gabaldon. Yan. Huling bayan ng Nueva Ecija, Gabaldon. Kasunod po nito ay Aurora na. Panahon ngayon ng uh, dragon fruit. Marami mga nagtatanim dito ng dragon fruit. Ayan, oh. Mga nasa gilid na ng bakod ng bahay. Makakabili ka rito ng dragon fruit, mura lang. Sandaan, isang kilo. Trenta. Dito, mura lang din ang buko. Mabili ka na ng buko dito. Ito, isang daan.
Mura na.
Ayan, sikat na yung araw. Ilan na tayo?
Ano pa nga?
Oh, dito lang. Ayan, nandito tayo sa bayan ng Gabaldon. Ayan, malapit na po tayo sa Tindahan na pupuntahan namin, kaya ang aso ayaw tumabi. Wala ka naman lisensya eh, diyan ka sa kalsada dumadaan. <laughs>
Hinayang.
Patay ka sana. Hindi na ako babayad.
Wala.
Takot ka na.
<laughs> Kaya nga eh. Ayaw tumabi, wala naman siya lisensya eh.
Wala pang damit.
<laughs> Wala pa damit, nakahubad.
Try siguro sa kalsada. <laughs>
<coughs> Salbahing aso eh. So, hanggang dito na lang po muna. Ayan. Babay na po muna at mm, malapit na kami sa tindahan namin. Ah, please na lang po, uh, subscribe and like na lang po sa channel namin. Ayan po yung aking mga kasama, si Tai at saka si Junior.
Junior na gwapo. <laughs>
Yon. Bye-bye na po. Salamat. Bye-bye. Ingat.